Sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito upang makausap ko sa spiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Repo Tenete Pererotas, Diyos ng mga Diyos, Diyos na punong pinagmulan ng mga Diyos, Diyos na kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng tao sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egbak, Egosom. Puh! Bakit kinukulam mo pa ulit ito? Bakit mo kinukulam? Bakit mo binabalikan? Ha? Anong wala lang? Ilan kayong gumagawa nito?
Ako lang.
Yung dalawang kasama mo, nasa na?
Wala na.
Ikaw yung tiyahin. Ah, okay, sige. Yung dalawa, ano nangyari sa dalawa? Ano nangyari?
Hindi ko alam.
Pero gumawa rin sila. Gumawa rin sila.
Hindi na ngayon.
Hindi na ngayon. Bakit? Ba't hindi na sila gumagawa?
Hindi ko alam.
Ha? Ayaw na nila. Natakot. Anong ginawa mo sa leg niya kanina? Anong nilagay mo?
Para yun.
Tinusok mo.
Oo.
Pero yung pagpunta niya rito, naramdaman mo ako. Nararamdaman mo ako. Nung nag-uusap kami, nararamdaman mo ako. Ha? Anong ginawa mo? Anong ginawa mo?
Isa-isa ko tinanggal.
Tinanggal mo agad? Pero hindi ka naman makakawala nun eh. Kasi nandun pa yun eh. Ano? Tatanggalin mo to, hindi?
Tatanggalin ko, tatanggalin ko.
O, tanggalin mo na sa leg niya.
May pasa-pasa din siya.
Yung pasa niya, pinalo-palo mo. Ha? Anong gamit mo, manika? Anong ginawa mo ron? Ano pinampalo mo? Ano pinampalo mo?
Kutsilyo.
Kutsilyo, pinampalo mo.
Oo.
O sige, tanggalin mo. Tanggalin mo, alisin mo lahat yan. Wala kang ititira dyan, ha? Bakit kailangan, ano, ba't kailangan balikan mo? At akala mo, hindi na magpapagamot. Ha? O sige, tanggalin mo lahat yan. Alisin mo. Diba sabi ko sa'yo, huwag mo nang babalikan ng taon to. Ha? Ngayon, may sakit ka na. Sige, tanggalin mo. Bilisan mo, tanggalin mo. Nagdadasal ka? Nagdadasal ka? Ha? Yung mga kasama mo, nasa na? Pabilisan mo, tanggalin mo. Pati yung pasahan na ito, tanggalin mo, ha? Ilang beses mo siya pinalo?
Tatlo.
Saan? Saan lugar?
Ito. Ito.
Saan pa?
Ito.
O sige, tanggalin mo yan. Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Oo. Oo.
Di ba sabi ko sa'yo, huwag mo nang babalikan ng taong to? Bakit pinipilit mong balikan? Bakit?
Wala lang.
Ha?
Natutuwa lang ako sa kanya.
Natutuwa ka sa kanya. Eh, paano kung ako matuwa sa'yo? Ha? Tatanggalin mo o hindi?
Tatanggalin ko.
Lisanin mo na katawan nito, ha? Ba't ayaw mong lisanin?
Opo, opo. Lilisanin ko na po.
Bakit mo ayaw lisanin?
Natatawa ako sa kanya.
Ganun lang, natutuwa ka?
Ang bait niya kasi.
E, paano kung ako matuwa sa'yo? Ha? Papahirapan kita.
Hindi na po.
Ha?
Hindi na po!
Ha? Ha?
Aray ko!
Paano kung papahirapan kita?
Ay, hindi na po!
O, bilisan mo, tanggalin mo. Kahit kailan huwag mo nang babalikan tong taong to, ha?
Hindi na po!
Ha?
Hindi na po!
Alisin mo lahat ng mga nilagay mo dyan. Wala namang kasalanan tong taong to. Ano ba kasalanan nitong taong to?
Wala!
Basta kinukulam mo lang siya.
Natatawa lang ako sa kanya. Ang bait niya kasi.
Ha?
Ang bait niya!
Bilisan mo, huwag mo akong hawakan. Pahihirapan kita. Bilisan mo, alisin mo yan. Eh, paano kung wala ng gamot? Eh, di namatay na tong taong to. Pero may balak kang patayin talaga to. Ha?
Dati yung hindi na, hindi na.
Hindi na ngayon kasi ginamot na eh, no? May gumagamot na eh. Bilisan mo, tanggalin mo. Alisin mo lahat yan. Ano gamit mong gabay dito? Ano gamit mong gabay?
Mali ka lang.
Hindi, yung gabay mong ginagamit. Demonyo, tao, o engkanto?
Demonyo, demonyo po.
Demonyo? Natawag ba natin yung demonyo nito?
Ikaw?
Hindi, pero natawag ba natin una? Hindi.
Ay, hindi pa.
Hindi pa. Sige, bilisan mo.
May dinamay na naman bang aso't pusa yan? Wala naman.
May, yung mga ano ron, sinaniban mo yung mga pusa ron?
Wala po.
Aso.
Wala po. Wala po.
Aso, wala.
Wala po.
O, bilisan mo, alisanin mo na katawan nito, ha?
Opo.
Bilisan mo, tatawagin ko yung mga gabay mo. Ilan yung gabay mo?
Isa lang.
Ang demonyo.
Opo.
Malaki, maliit?
Malaki.
Malaki.
Opo.
O, titignan natin kung gaano siya kalaki talaga. O, umalis ka muna dyan, tatawagin natin para malaman natin kung talagang malaki siya. Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko yung alagang demonyo na mangkukulam upang makausap ko sa spiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah Arepo, Teneta Pererotas, Bambabin sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, Egmak, Exong. Pasok. Ano? Lalaban ka? Ha?
Hindi.
Huwag mo akong hawakan, lalo ka mapapa, ano, mapahirapan kita. Ano? Ano? Ba't tayo malisanin ang katawan nito?
Lilisanin ko na.
Ha?
Lilisanin ko na.
Nagagalit ka?
Hindi.
Ha? Sino mas malakas sa ating dalawa?
Ikaw.
Ha?
Ikaw.
Ano? Gagaling o hindi?
Gagaling.
O, bilisan mo! Bilisan mo! Tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo. Ikaw ang pumalo rito kanina. Bilisan mo! Tanggalin mo yan.
Kanina ka pa nandito? Kanina ka pa nandito? Nakikita mo ako? Ha? Anong nararamdaman mo sa akin?
Nasasaktan na ako.
O, paano nasaktan?
Hindi ko kaya.
Hindi mo kaya aura ko.
Hindi.
Sige, tanggalin mo. Alisin mo lahat ng mga nilagay mo yan. Tanggalin mo lahat ha, kasi pahihirapan kita pag hindi mo tinanggal yan. Tanda mo yan ha. Bilisan mo. Gaano ka kalaki? Ha?
Ganito.
Malaking malaki? Gaano kataas?
Ganito.
O sige, tanggalin mo na yan lahat. Pag tinawag ko yung mga gabay ko, pahihirapan ka ng mga yon. Yung mga gabay ko, nakikita mo? Ha?
Oo.
Ano sinasabi nila sa'yo?
Pinapahirapan na ako.
Pinapahirapan ka. O sige, tanggalin mo lahat. Ilan sila?
Tatlo.
Yung mga gabay.
Oo.
Tapos ano ba? Ano pang ano? May mga kasama pa sila.
Oo.
Ilan lahat?
Marami.
O, bilisan mo. Mahihirapan ka dyan sa mga yan.
Wala na.
Ah, lilisanin mo itong katawan na to, ha?
Oo.
Baka hindi mo naman lisanin. Baka pahirapan mo pa uli.
Hindi na, lilisanin ko na.
Ha?
Lilisanin ko na.
Huwag ka nang susunod dun sa mangkukulam, ha?
Oo.
Tanda mo yan, pagka binalikan mo to, pahihirapan ulit kita.
Nahihirapan na ako.
Ha? Lalaki ka o babae?
Lalaki.
Tatanggalin mo to, ha?
Oo, nahihirapan na ako.
Ha?
Nahihirapan na ako.
Talagang pahihirapan talaga kita.
Aray!
Pagka binalikan ko to. Ha? Gagaling ako hindi?
Gagaling na yan!
Mawawala na lahat.
Wala na.
Huwag mo na itong pahirapan kasi kawawa naman to. Wala naman itong alam sa ganyan. Ha? Ano nararamdaman mo sa akin?
Pinipilipit yung tiyan ko.
Ha? Tatanggalin mo lahat to, ha?
Oo, tatanggalin na.
Sige. Tanggalin mo pa lahat ng ano. Pati yan, may nilagay ka rin. O, tanggalin mo rin lahat yan. Tapon mo. Bilisan mo. Kayo mga demonyo, anong kulay nyo?
Hindi.
Itim?
Oo.
Lahat kayo itim. Sinumpa kayo ng Diyos, di ba?
Oo.
Bakit kayo sinumpa ng Diyos?
Makasalanan kami.
Ha?
Makasalanan.
Kaya kayo sinumpa ng Diyos. Bakit kayo dinala sa lupa?
Hindi niya kami tanggap.
Ha?
Hindi niya kami tanggap.
Bakit? Nilabanan niyo siya.
Oo.
Anong ginawa niyo sa Panginoon?
Sinaktan namin siya.
Nilabanan niyo siya.
Oo.
O, tapos ngayon, binato kayo rito sa lupa.
Oo, oo.
Sige, tanggalin mo lahat.
Wala na.
<clears throat> Yung mga anghel ng Diyos, hindi nyo kaya labanan.
Hindi, hindi.
Bakit? Malalakas sila?
Lakas.
Gaano sila kalalakas?
Sobra. Hindi namin kaya.
Ha? Si San Miguel, malakas ba?
Opo.
Ha? Gaano kalakas ang kapangyarihan niya?
Opo. Sobra.
Ha?
Sobrang lakas.
Ayun ang mga alagad ng Diyos. Tanda mo yan, ha?
Opo.
Huwag mo nang babalikan tong taon to, ha?
Hindi na.
Pag ito binalikan mo, tandaan mo, ha? Ako, sa akin, lalabanan mo ako?
Hindi.
Baka gusto mong labanan ako.
Hindi. Takot ako.
Ano?
Takot. Ako.
Ha?
Takot ako.
Bakit ka natatakot sa akin?
Daming bantay.
Ha?
Daming bantay.
Nakikita mo yung mga bantay ko.
Oo.
Nandito sila sa likod ko. Nakikita mo? Gano'n sila kalalaki?
Oo.
Malalaki sila.
Oo.
O sige, tanggalin mo na lahat yan. Lilisanin mo katawan na ito magmula ngayon, ha?
Opo.
Huwag mo nang babalikan to, ha?
Hindi na, hindi na.
Akala mo hindi na gagamutin.
Oo.
Ha?
Oo.
Akala mo bibitawan na, ganon. Kaya mo ko pinapasok uli. O, bilisan mo, tanggalin mo. Wala kang ititira dyan, ha? Tanggalin mo lahat yan.
Wala na, wala na.
Wala na.
Wala na.
O sige, lumayas ka na dyan. Pagbibigyan pa kita, tandaan mo, ha? Lumayas ka na dyan, tatawagin mong kukulam. Diyos ang mga makapangyarihan sa lahat. Tinatawag yung mga kukulam, pasok sa katawan sa pangalan ng Diyos Ama. Exact, egmap, exom. Puh, pasok.
Aray!
Ano?
Aray! Aray!
Ano? Ano nangyari sa demonyo mo?
Talo.
Ha?
Talo.
Natalo? Ha? Ano? Kukulamin pa ulit o ano?
Hindi na, hindi na, hindi na.
Gagaling o hindi?
Gagaling, gagaling.
Sige, tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo. Mawawala na yung pasana yan, ha? Sige, bilisan mo.
Wala na, wala na.
Yung dalawang kasama mo, nasa na?
Hindi ko na makita.
Ayaw na nilang gumawa.
Oo.
Bakit?
Takot na.
Natakot na.
Oo.
Ano nangyari dun sa dalawa?
Nangihina.
Nanghihina sila.
Oo.
Eh ikaw, nanghihina ka rin.
Oo, nangihina na.
Hindi mo alam habang tinatawag kita, nanghihina ka?
Oo.
Ha?
Oo.
Ganun na mangyayari sa'yo.
Oo.
Ano, gagaling o hindi?
Gagaling, gagaling.
Papalayain mo na tong taon to, ha?
Opo, opo, opo.
Lahat ng aparatong ginamit mo ito sa taon to, tapon mo sa ilog na umagos, ha?
Opo, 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 opo.
Ha? Para mawala ng bisa.
Opo.
Ha?
Opo.
Sige, tanggalin mo lahat. Marami pa.
Wala na, wala na. Wala na.
Gagaling o hindi?
Magaling.
Ano sabi ng demonyo mo?
Ayaw na daw niya.
Bakit?
Hindi na daw niya kaya.
Bakit hindi niya kaya?
Nangihina na daw siya.
Huwag mo nang babalikan tong taon to, ha?
Opo, hindi na po. Pangako.
Sige, mangako ko sa Diyos Ama na hindi mo na babalikan.
Opo, nangangako po ako.
Sabihin mo sa kanya, nangangako ako.
Nangangako ako.
Sabi mo, Ama mo, kapangyarihan sa lahat.
Ang makapangyarihan sa lahat.
Na hindi ko na babalikan itong taon to.
Hindi na ko babalikan ng tao na to.
Yan. Sabihin mo, Jesus name.
In Jesus' name.
Hindi ka natatakot kay Jesus, kay Kristo?
Natakot.
Sa Diyos Ama.
Natakot.
Bakit pag sinasambit yung pangalan ng Diyos Ama?
Nanghihina ako.
Ah, nanghihina ka.
Oo.
O sige, lilisanin mo na itong taon to ha.
Opo.
Pag to di mo nililisan, tatawagin ulit kita. Tanda mo ha.
Opo, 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 opo.
Tanda mo yan ha.
Opo.
Papalisin na kita rito ha.
Opo.
Pagbilang ko tatlo, umalis ka sa katawan niyan ha. Isa, dalawa, tatlo. Giselle.
Hello?
Go na.
Gusto mo experience eh.